Guys, part four na. Medyo okay-okay na naman dito ang dinadaanan namin. Mamaya doon na naman, oh. Malayo-layong lalakarin namin. Paa, paana na lang, Jud Mars. Ayan na, Jud, pagbalik dire. Perting layuan na, Jud Mars. Huwag mo nang kapuyin yung sarili mo.
Dito na ta.
Diyan ka na sa Max. Medyo dool-dool na naman yung Max dyan. Siguro ako maglakaw na lang kumuuli. Hmm. Kasi nandyan naman ako run about mag pag pagtawid dito.
Asa man nang Max di?
Pagtawid man dito, okay na ako. Maglakaw na lang jud ko.
Asa man ang Max dapit?
Kanang dihagod ka ng sunod na metro. Ayun oh, yung sunod na met- stop na ano, metro. Kanang di ba street na naman ang tulay na Max naman na nang kanang isa ka metro din. Pasok ka na doon, doon ka na mag-metro. Max, di ba? Jap, kanang Max diya ba? Tapos ang sunod ana is ano na? Ang sunod ana Burjuman na. Oh. Ay, di, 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 ay, di, di ba D X, ay, Max, tapos D, D, E D C B pala. E D C B, tapos Burjuman, tapos ano na? Tapos yun yun na. Yun yun.